Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, narito ang kalipunan ng mga balitang Red Cross. Ako si Benj Pagya para sa P R C News Flash. Sa diwa ng kagandahang may malasakit, nagpaabot ng donasyong one million pesos ang Binibining Pilipinas Charities Incorporated o B P C I sa Philippine Red Cross nitong October sixteen. Ito ay bilang suporta sa patuloy ng mga humanitarian operations ng organisasyon. Pinangunahan ng B P C I Executive Committee members na sina Maria Victoria Flores at Pia Rojas Ojeda kasama sina B P C I Trustee Irene Jose, B P C I Head Hines Enriquez, B P C I Secretariat Liliana Soriano at staff member June Hapitana ang naturang courtesy visit sa P R C National Headquarters. Kasama rin sa delegasyon ang ilang reigning at dating Binibining Pilipinas Queens, kabilang sina Binibining Pilipinas International twenty twenty-four Myrna Esguerra, Binibining Pilipinas International twenty twenty-five Katrina Johnson, Binibining Pilipinas twenty twenty-five First Runner-Up Dalia Varde, Binibining Pilipinas Universe twenty nineteen Gazini Ganados, Miss International twenty twenty-two Third Runner-Up Nicole Borromeo, at Miss Grand International twenty seventeen Second Runner-Up Elizabeth Clancy. Sa kanilang pagbisita, binigyan ng pagkakataon ang mga kinatawan ng B P C I at ang mga beauty queens na libutin ang P R C Operations Center upang masaksihan ang operasyon ng samahan sa pagtugon ng mga sakuna. Nakipagpulong din sila kina P R C Chairman Richard J. Gordon, Secretary General Doctor Gwendolyn Pang at Governor Ernesto S. Isla upang talakayin ang mga pangangailangan ng mga komunidad na apektado ng mga sakuna sa bansa. Ipinahayag ni Chairman Gordon na ikinagagalak niyang makita ang mga beauty queens na hindi lamang mga nagagandahan, kundi may mga puso ring handang tumulong sa mga nangangailangan. Naghatid din ng pasasalamat si Secretary General Gwendolyn Pang sa B P C I para sa ibinigay nitong donasyon para sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu at Davao. Pinaabot naman ni na Miss Grand International twenty seventeen Second Runner-Up Elizabeth Clancy at Binibining Pilipinas Universe twenty nineteen Gazini Ganados ang kanilang paghanga sa Philippine Red Cross para sa pagtulong nito sa mga nangangailangan twenty-four seven. Nagbigay din sila ng maikling mensahe para sa mga kababayang Pilipino. Nagbahagi rin ng mensahe si Binibining Pilipinas International twenty twenty-five Katrina Johnson para sa mga nais tumulong ngunit hindi alam kung saan magsisimula.
Something that I thought a lot about when I was first starting out, when I was working. I thought that I was just an individual, so there wouldn't be much that I could do. But honestly, being generous and trying to give back and being compassionate is not about like the monetary amount. There's not, ah, kailangan one thousand pesos pataas para generous ka. It's about the intention that you have behind it. So even if you aren't financially blessed, just volunteering your time and effort is gonna go a long way. So start small. Don't think about having to be the highest bidder, the highest donator. It's all about the heart and wanting to give back to your kababayan.
Patuloy ang Philippine Red Cross sa taus-pusong pananawagan sa lahat ng mga may nais na tumulong sa mga naapektuhan ng lindol sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa mga nagnanais tumulong, tumawag sa P R C Hotline one four three o magpadala ng mensahe sa official na Facebook page ng Philippine Red Cross. At yan ang pinakabagong balita mula sa P R C. Abangan ang mga news updates dito sa P R C News Flash. Ako si Benj Pagia.